Magandang hapon and welcome back po sa aking channel. Ngayon ay, ganoon pa din, <laughs> July 4. So ayan, July 4 ngayon guys. So mag ano tayo, actual bentahan. Kanina umulan. Actually ngayon ay ano pa din, maambon. Ayan. So try natin mag-actual bentahan. So time check guys ay 6:03 na po ng hapon. So medyo maliwanag pa yung ating labas. Kaya lang yung aking lona, hindi ko na tinanggal muna kasi baka umulan pa, di ba? Hinayaan ko na lang na ganyan. So ayan, mag-actual bentahan tayo. Pala, wala nang laman yung aking chichirya. Lagyan ko lang ng laman, guys.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want.
Ayan na lang. Lagyan na, guys. Ayan. So, hintay tayo ng customer, guys. Ano.
Hear me out. It's all the things you never show. There are the
And guys, while naghihintay tayo ng customer, mag-repack tayo ng mantika. Kasi wala na akong mantika ni isa. Wala akong 10, wala akong kalahati. Ayan.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Repack tayo ng kalahati muna. Oh, yung gamit ko guys, yung sa ano lang, yung sa soft drinks, yun ang ginagamit ko. Yan, hinahati ko lang siya, ganyan na. Pantay lang. Ayan, sakto-sakto. <laughs> Ito sa inyo. Ayan, oh. So, ang isang bote ko guys ay 33. So, ang kalahati niya, divide to 17 pesos.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there
So, ayan guys, repack naman tayo ng tagta 10 pesos. So, ang repack ko guys, 10 lang at saka kalahati. So, 10 pesos ko guys is yung 80, ayan o, 80 ml. Ayan, ito yung sa rice cooker. Tapos imbudo lang gamit natin. Same pa din yung plastic ko, ganito lang din sa soft drinks.
And even when you're
Pero yung ginagawa ko guys, wait lang, parang nag-ano siya. Yung 80 ml, dun mismo sa 80 sa taas niya. Hindi yung sa linya na sa gitna. Dun mismo sa number. Hunter! Ingay na naman yung alaga. Hunter! Oh, baby. Hindi ko na siya, ano guys, pinapalobo. Kasi pag pinapalobo mo, like yung ano, nabubutas siya kahit nakatakip. Dati kasi nabubutas kasi inaano ng buwit. And kahit hindi siya, ano, nakatakip naman siya, ayan, dito, nabubutas siya, nag-ano siya dun sa loob. Kaya hindi ko na siya yung mahigpit ang pagkatali. Yung ganyan na lang, oh, maluwag. So, yun guys, sa isang bote, nakaapat ako ng 80 ml. Tapos may sobra pa, oh. So, 40 pesos na yun, diba? So, ang bentahan is 33 sa isang bote. So, kumita pa tayo sa isang bote. So, ito na yung ating mantika, guys, ang nagawa, oh. Ayan, oh. 10 piso tsaka kalahati. So, mabenta ang mga ganito, repack-repack.
Ayan guys, magsasara na ako ng tindahan kasi 8:01 na po ng gabi. Klaro, 8:01 na po. Basta 8:01 na guys. <laughs> So ayan, magsasara na ako ng tindahan. Ayan. So dito na ako dadaan sa may gate. Oh. Kasi yung sa gate naman na ano ko lang, na hahawi. Wala ko ng aking padlock. So, medyo ano guys, medyo matumal. Konti lang yung ating customer. Kaya, wala na masyadong bumibili. 8 pa lang, pero wala na masyadong bumibili. So, magsasara na ako ng tindahan. Yan. Tapos, gumagawa pala ako ng pangyelo ko. Kasi, nung ginawa ko kahapon, nung gabi, 30 piraso, mahigit. Konti na lang natira. So, mamaya tapusin ko lang din yung aking mga yellow, pangyelo ko. Sara tayong tindahan. Hi, Pogi! Hi, Pogi! Shush mo, baby boy. Shush mo na, magsasara sa amin. Kakain tayo. Kain tayo fish. Ito na, lumabas. Lumabas sa sarado na tayo eh. So, ayan. Sarado na ang ating tindahan, guys. So, 8:04 na. So, mag-ano lang ako, guys. Tapusin ko lang yung aking ginawang pangyelo. So, nandito sa labas. Ayan, oh. Yan. May ko lang. So, yun, guys. Punta tayo sa loob. Ito yung aking mga nagawa, guys. Oh, konti lang nagawa ko kasi wala na akong tubig. Naubusan. So, ayan. Ilan lang to? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 piraso lang. So, yung kagabi na nagawa ko na 30 piraso, meron pang natirang konti. Tingnan niyo. Yan ang konti na lang. Meron pang ilang piraso, mga 3, 6, mga 9 pa. Oh. Meron pang 9. So, yan, lilipat ko to sa, dun sa may freezer natin ng ice cream. Para lumuwag. Ayan. So, pwede rin naman guys, di na natin ililipat. Pero minsan nililipat ko talaga para mabilis. Like, yun kasi matitigas na rin naman. Okay lang na nandun para mabilis tumigas yung ating mga bagong yelo. Basta nakalagay lang to guys sa may hagdan. Di doon nakahalo. Kasi matutunaw yung matitigas. Ayan.
So, ayan. So, mabenta talaga yelo guys sa panahon ngayon kasi, di ba, sobrang init. Kahit medyo maulan-ulan konti, pero mainit pa din talaga yung panahon. So, tingnan natin ano, yung aking nagawa. Yan guys, oh. Yan yung nasa ito, yung nasa hagdan, yan yung mga bago. Tapos ito yung luluma. Yan. So, ayan lamang guys. <laughs> Ano? So, ayan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.